Ayan guys, good morning guys. Andito. Gapang-gapang muna tayo guys sa ilalim ng truck. So, magmamarunong muna tayo guys. Hindi tayo marunong guys. Meron kasi maingay dito guys sa baba. Sa may inisip ko propeller eh. Cross joint. Pero palagay ko talaga dito sa ano, yung sa handbrake, brake shoe. Baka kumalas yung brake shoe ng handbrake dito sa may transmission. Talagang iniisip ko guys. Kasi parang tingnan ko naman nung isang araw yung propeller guys. Wala namang ano, bato ko anong ano. Palagay ko talaga guys dito sa ano to, yung brake shoe. Kasi silip ko naman yung kable ng brake shoe, yung handbrake pala, sorry guys. Eh medyo pumasok doon sa may ano, imbis na doon lang siya sa labas, pumasok siya guys eh. So ayan, bababa natin guys yung ano, propeller. Sa mga ano nga pala guys, hindi naman po talaga ako mekaniko guys. Share ko lang guys. May konting alam lang tayo guys. Kahit papaano. Kailangan kasi guys eh, babiyahe tayo guys, punta tayo Lucena. So habang inaantay ko yung barko guys, eh ano guys, check ko muna to guys. Kung tama ako, tanggalin ko lang yung brake shoe na yun kung yun talaga yung sumabit. So medyo nahirapan nga ako guys dyan guys kasi ano, mag-isa lang ako guys. Bigat kasi yung propeller. Baka mamaya mabagsakan ako. Kaya kumuha muna ako niyan guys ng ano. Hanap akong panali kasi walang makita eh. So nakita ko yung ano, pambelt. Panbelt. Oh. Yung sinuporta ko dun guys para hindi bumagsak. Ayun, nakita nyo yun guys. Safety first muna tayo guys. Kasi mahirap na. Eh, naka ano tayo. Tayo sa ilalim. Baka mamaya malaglag. So guys, kita nyo naman guys oh. Sarap mag-drive guys. Pero ito yung mahirap sa pagiging driver. Pag nasiraan ka, tapos mag-isa ka lang. Tapos wala kang alam guys. Yari ka guys. So, ayan guys, tinatanggal. Ayun na guys, tinatanggal. Tama nga ako guys. Kumalas talaga guys. Ayun oh, durug-durug guys. Oh, nakita niyo guys. Kumalas yung mga ano niya guys, sa ano guys. Naubos na kasi yung ano niyan, yung brake shoe ng handbrake guys. Ayan, nakita niyo naman. Mga spring, putol-putol na. So, ayun guys, babalik na natin guys. Balik muna wala tayong handbrake guys kasi ano, bibili muna tayo ng ano, yung mga nasira na yan.
So guys, eh, buti na lang. Salamat ako sa tatay ko guys. Simula ako guys maging konduktor ng jeep. Sa papa ko guys, habang nag-aral ako. Ay, mga simpleng troubleshoot lang alam natin guys, yung mga ganyan lang. Pagdating sa makina guys, wala akong idea dyan guys. Pero marunong, ano, may idea lang ako kung kondisyon pang makina hindi, kung may problema. Sumasideline tayong ahente dati guys eh. Ahente. May mga nagpapabili ng mga sasakyan. So basic lang naman ang alam natin guys. Hindi naman sa marunong talaga ako. So ayan guys, binabalik ko na siya guys. Mamaya guys, testing ko na yan guys kasi biyahe na ako guys mamaya-maya pagdating ng barko eh. Binabalik ko na yung mga pinagtatanggal ko guys. Buti na dala ko yung mga ano ko guys, mga, ay, hindi, dinala ko talaga yung mga gamit ko guys sa bahay. Para pagbalik ng driver ko, okay na yun guys. Yung mga problema tayo ayusin natin. So guys, maraming salamat sa panonood ng video ko guys. Kahit paano, share ko lang guys sa mga gawain ng isang truck driver. Troubleshooting guys. Ganyan po. Sigurado magiging madumi ka guys pagka naging driver ka guys. Ayan guys. Sige guys, hanggang dito lang guys. Salamat.